Hey guys, ngayon guys, maggigisa ako nitong repolyo. Lagyan ko siya guys ng konting baboy. At ito na yung ating bawang, sibuyas, kamatis at ito guys, kuluntoy na to. Brown na yung pinakabalat niya. Kaya ko guys, inano, hiniwa, ihalo ko dito sa repolyo. Tapos yung kamatis, lagyan ko siya ng konting yung habang sili, mga guys. Tapos, magpiprito ako ng isda. Ayan, partner sa ating gulay. Ito guys, pinalalambot ko muna yung baboy bago ko igisa yung bawang, sibuyas, kamatis. Takpan muna natin. Guys, ano na siya? Dadagdagan ko lang siya ng, natuyo na siya, dagdagan ko na lang siya ng konting mantika, guys. At magigisa tayo ng bawang sibuyas. Ganito ako guys maggisa na mayroong baboy. Pinalalambot ko muna yung baboy bago ko siya igisa sa ano, sa bawang sibuyas. Kasi minsan nga, ang ginagawa ko yung pinababrown-brown ko pa to eh. Ayan. I-brown-brown ko muna guys, na parang matigas pa yung ating baboy. Brown-brown ko muna siya. Ito na guys, pinabrown-brown ko muna ng konti yung ating ano, baboy. Lagay natin yung, sabay-sabayin na natin yung bawang sibuyas. Tapos, maya-mayang konti, lagay natin yung kamatis. Sasabay ko na rin guys yung ano, yung tawag dito. Yung tawag dito, yung ating carrots. Kasi guys, yung carrots natin, ano, medyo matigas to eh. Ang repolyo, saglit lang. Luto na. Alam nyo guys, yung repolyo ko na yan dyan, ang tagal na, siguro may isang buwan na. Kaya ko siya niluto guys, yung pinakaibabaw ng repolyo, yung ibabaw niya, nanilaw na. Tinanggal ko lang siya. Kaya sabi ko, lutuin ko na, igisa ko na lang sa konting baboy. Kasi guys, itong baboy din na to, matagal na rin siya sa freezer. Yung 1 kilo binili ko guys, hinati-hati ko yung pansahog lang ba sa ano, gulay. Tapos ito, lutuin natin maigi yung ano guys, yung tawag dito, yung kamatis. Aray, tumilamsik guys. Ayan o, lutong-luto na guys yung ating kamatis. At ano, sibuyas. Ano na muna natin itong ating carrots. Tapos, ito guys ang ating pang-alat, yung ating patis. Tapos, lagyan natin ang paminta mga guys. <clears throat> Mamaya ko na guys, ano baka medyo ano, alat, kaano na guys. Kasi nilagyan ko ng patis, lagyan ko sana ng kaunting seasoning, Knorr seasoning. Kaya lang, maya-maya na guys kasi nauna ko yung ating patis. Paanoin muna natin na lumambot yung ating carrots. Lagyan ko siya guys ng konting tubig para lumambot yung ating carrots. Tapos takpan muna natin para maluto ng carrots. Ngayon, lagay na natin yung ating repolyo. Madami to guys, pero hindi ko inubos yung isang buo. May tira pa din ako na siguro mga 1/4 pa doon sa isang buong ano, repolyo. Medyo matabang guys, lagyan natin ng Knorr seasoning. Tapos konting toyo. Manamis-namis siya mga guys. Konting Silver Swan.
Ito guys, yung mga bote ko, nire-refillan ko lang yan guys. Takpan ko guys para maluto yung ating gulay kasi yung mga ganyan-ganyan guys, yung medyo matitigas, hindi pa luto. Ayun guys, okay na yung alat. Hindi na ako guys naglagay ng asin. Yun lang yung konting patis, tsaka yung seasoning, tsaka yung konting silver swan. Ito okay na to guys. Magpiprito na tayo ng isda. Anuhin muna natin to guys. Ito na guys, nagprito na ako ng isda, ang partner sa ating gulay. Tayo mga guys, ito nagpapak lang ako ng gulay. Si Jilik ayaw kumain guys. Kasi nabusog na daw siya doon sa banana cake. Kain po. Si Jilik, miski ako gulay sana magkakan, miski diit. Ta ako ngani gulay sana kinakan ko. Ta diyan kaan, magutom ka.
Masarap ng chicken ng gulay.
Hindi, ano yan, be? Baboy yan. Hindi yan chicken ang sahog niyan.
Pork.
Pork yan.
Pork.